Ayan, malaki. Malaki yung crabs yan. Ayan na. Saan? Ayun. Ba't ang dami mo nakuha? Puno na oh. Alalalalala. Katumba.
Magaling ako.
Sige, uwi na tayo. Lutuin natin muna to.
Tayo?
Tapos balik tayo. Mag-charge lang tayo. Tingin ka pa dyan na isa. Yan, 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 yan. Yan, malaki oh.
Kukunin kita.
Ay, tugpo.
Ngayon.
Oh, nakatara yata. Nakuha. Kuha.
Yes.
Yan. Yan. Ayun. Alam.
Diyan na lang sa'yo.
Oo, dyan na lang sa akin.
Wala ka naman nakuha.
Ayan guys.
Bagal-bagal nito.
Ayan. Mahina na yung flashlight ko. Uwi na tayo para makapag-charge muna. Meron ulit dyan. Napakan pa akong crabs. Ayun uli. Uli ulit. Uyun.
Ayun pa, yun pa. Dali.
Na? Saan?
Meron pa dun.
Saan?
Sana, sana.
Sumabit. Hirap matanggal. Ayan guys. Oh. Tataba. Ang lalaki.
Tayo. Ito, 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 ito.
Ayan pa oh. Oh. Lagay mo dyan. Ayan. Ayan. Tara na. Ayan guys oh. Ang lalaki. Oh, bagong huli. Ayan oh. Oh. Buhay pa yung isda guys oh. <laughs> Danggit. Ayan oh. Dalawang galon yung crabs guys. Dalawang galon. Ayan. May isda pang malaki oh. Ang yaman po talaga ng dagat po nila dito. <laughs> Ayan oh. Libre po dito. Basta masipag ka lang guys. Ayan oh. Oo. Lalaki, tataba. Puro babae guys. Basta mabigat, puro babae. Ayan. Huwag kang tatalon na. Dami. Puro dalawang ano to guys. Tatlong kalderong malalaki. Puno na yung kaldero. Ayan oh. Ang laking dapa yan oh.
Huwag ka na tumalon, uy. Uy. Matanggal yung buhangin. Grabe, ang dami na sila doon.
Grabe, no?
Balikan natin ulit bukas.
Kaya nga eh.
Pag low tide na. Kuha ko yan, malalaki.
Siya daw kumuha.
Oo, oh. Ala, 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 nag-fighting na sila. Oh.
Yahoo!
Delikado.
Takot ka pala eh.
<laughs> Ayan. Huwag mo lang ibuhos para hindi maano yung dumi dyan. Ayan. Hugasan natin guys para matanggal yung buhangin. Ayan. Oh. Oh, langoy na kayo. Oh. Puno na ng tubig, oh. Hindi mo na makamot yan sa ilalim. Ayan guys, oh. Okay, langoy kayo. Marami pa.
Hindi.
Meron pa dyan, oh.
Tapon na to sa dagat.
Hindi lang crabs guys, may isda pa, oh. Ayan, ang laki. Wow, ang bango ah. Luto na guys, oh. Umuusok.